Hoy, ano na? <laughs> Ari, luluto na, oh. Ay, oh. Oh. Luluto na ni Inday. Lagyan na ng asukal. Mga bagkating. Ng asukal, oh. Siguro tama na mga dalawang garni, ano? Tama ng garni, dalawa. Siguro. Tayo mga one cup na ano, tubig. Tama na yun, ano. Dalawa garni, dalawa lang ang garni. Siguro nga, tama na yun. Huwag masyadong madami, eh. Dagdagan pa natin kalahati. Dalawa't kalahati. Tapos, tama na yun, ano. Dalawa't kalahati lang. <clears throat> Tapos siguro mga one cup lang. One cup.